Miss Cosmo Philippines Ahtisa Manalo, Best Actress daw sa pag-acting to get kindness from others and sympathy from fans, other candidates and juries. Ilang araw bago ang preliminary, nagpost ang Miss Cosmo na may aksidente na naganap. Ilang oras matapos iyon nagpost muli ang organization na si Ahtisa ay nasa hospital dahil sa sprained ankle. Ilang araw na walang update si Ahtisa, at hindi rin siya naka-attend sa Best of the World activities ng Miss Cosmo, hanggang sa mag-live nga siya sa kanyang Instagram account. Sa kanyang live masayang masaya siya sa nakikitang pagsisikap ng mga fans na ilaban siya sa botohan at manguna sa People's Choice Award, kahit pa nag-aambag-ambagan lang ang mga ito, kaya sa kanyang live sinabi niya na lalaban siya dahil ipinaglalaban siya ng mga ito.
Yun. Yeah, I hope so too. Gumaling na ako. Pero kahit anong mangyari, laban lang. That is my mantra. I mean, today. <laughs> Yes, laban lang. Pinaglalaban niyo ako, paglalaban ko kayo.
At iyan nga ang nakaka-inspired at punong-puno ng pag-asang mensahe ni Ahtisa para sa kanyang mga taga-suporta, na kahit pa may hindi magandang nangyari sa kanya ay talagang desidido siya at punong-puno ng confidence na lumaban para sa lahat ng nagtitiwala sa kanya, lalo na ang mga fans na nakikipagbardagulan sa votings para manalo siya sa People's Choice Award na ang premyo ay sure spot sa top 10. Ipinakita rin ni Ahtisa na matatag siya at handang lumaban kaya kahit naka-wheelchair, ay umattend siya ng closed-door interview.
I'm nervous but excited. I'm excited to share with the judges what I'm all about, and I know that they really just want to know who we are, and I'm excited for that. Yeah, I am just resting. I'm trying my best to recover for the semis and the finals so I can give us a good show.
Ayon sa kanya, pansamantala siyang naka-wheelchair para hindi mahirapan ang paa niya at may handa ito sa preliminary at sa finals. Bago ang finals ay ginulat ni Ahtisa ang lahat ng rumampa siya sa stage para sa training for preliminary. At dahil nga dito, may mga nagsasabi na umaacting lang si Ahtisa para makuha ang simpatya ng mga fans at ng judges para manalo siya, ngunit umaacting nga lang ba si Ahtisa? Hindi biro ang magka-sprained ankle, ang tuluyan nitong paggaling ay inaabot ng ilang buwan, ngunit dahil sa pag-aalaga ng Cosmo Organization, at sa pagsusumikap ni Ahtisa na maalagaan ang sarili, tulad ng pag-inom ng gamot, mahabang pahinga, at pagkain ng tama, at palagi ang cold compress, mabilis na nakarecover ang kanyang sprained ankle. Iniinuman niya rin ito ng painkillers upang hindi maramdaman ang sakit, at ayon pa sa kanya, she is saving her painkillers para sa preliminary at finals kaya pansamantalang naka-wheelchair siya, at nito ngang finals, pasabog ang lakad at aura ni Ahtisa.
Tila ba wala itong pinagdaanang sprained ankle. Pinag-usapan din ang ethereal blue soft and flowy gown niya na may golden lotus flower accent sa dibdib. Ayon kay Ahtisa, it represents Vietnam as it is known as the Blue Dragon at ang Golden Lotus, ang unofficial national flower ng Vietnam. Anong masasabi mo sa lakad ni Ahtisa? Umaacting nga lang kaya siya na pilay or sprained ankle para pag-usapan at makakuha ng simpatsya, pero ang totoo ay hindi talaga siya pilay. Please comment down below, please like and subscribe, thank you.